Guys, gandang umaga mga palangga. Ayan, ang ganda lang ng umaga natin ngayon. Wow, kay linaw ng karagatan, kay payapa ng kapaligiran. Ang ganda-ganda lang. Ito ang aming tanawin tuwing umaga. Sunrise ang ating nakikita at paghapon naman ay sunset. So yun po, kumusta, kumusta po ang lahat? Kumusta po ang bawat kanya-kanya natin lugar sa umagang ito? Tara na tayo na magkape dito sa amin tambayan tuwing umaga, sa amin likod bahay. So yan, kay ganda lang pagmasdan ng karagatan na kay payapa. Pwede na mag-swimming dahil high tide pa lang umaga namin ngayon. Yan, mamayang maghahapon pa yan, maglo-low tide. So yun po, kumusta, kumusta ang lahat? Tara na, samahan niyo ako dito sa amin likod bahay, sa aking napapanood sa umagang itong kay gandang pagmasdan, kay presko, kay aliwalas sa mata. Ang sarap pa ng samyo ng hangin. Talagang mararamdaman mo ang hangin ay hangin December na. So yun guys. Yun. Ayan po. Ang ganda lang naman ng dagat. Ang sarap maligo. <laughs> Inaaya tayo ng manok. Ayun. So yun guys, muli. Maraming salamat palagi sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Yan. Maraming salamat sa suporta. Lalo na po doon sa akin mga avid commentators, mga likers and reactors. Ayan. Thank you, thank you so much sa patuloy na pagmamahal at sa nag-i-embrace sa akin araw-araw, paisa-isa man, eh, maraming salamat. Pasasaan ba, dadami din tayo. Ayan. Sa tamang ano lang tayo, proseso sa pagdami ng pamilya. Ayan. Thank you. Maraming salamat sa lahat-lahat. Ayan. <laughs> Magkakaroon na naman tayo ng 0.01%. <laughs> Relate na mga content creator dyan sa 0.01% na ating natatanggap palagi sa ating mga nagagawang content. So yan, love you all guys. God bless us all. Tara na, magkape na tayo sa umagang kay ganda. Yun, bye for now. Love you all. God bless us all po. Yan.